Tips kung gaano katagal yung life ng ating inahin, hanggang kailan siya pwede manganak, hanggang kailan siya pwedeng i-dispose or culling. So una guys, nakadepende po yan sa atin, sa kakayahan natin sa pag-aalaga ng ating inahin. Yan, number 1 po yan. So pangalawa, so nakadepende sa kondisyon ng inahin. Una guys, dapat sa inahin, makapanganak siya bago mai-dispose, 6 parity pataas. Yan dapat ang goal natin, makaanak siya ng 6 na beses pataas. Diyan po guys, masasabi ko na talagang hindi na po tayo lugi dyan. Pero, tulad na sabi ko, nakadepende sa atin yung kakayahan natin, paano tayo mag-alaga. Kasi nga, kung inahin mo naman is maganda ang klase, maganda ang breed, eh hindi pabaya ka naman. Yung mga pangangailangan ng inahin, hindi mo naman binibigay. So yan, pag ganyan, maiksi lang ang life niyan. So sa kondisyon, so may mga pangyayari po talaga na hindi natin ini-expect. Halimbawa sa inahin, ano ba ang kadalasan na nagiging problema sa inahin kung bakit natin dinidispose? Una yung sa paa nila. Halimbawa, yung kuko nila napilayan, tapos wala nang pag-asa. Baga hirap na hirap na po talaga. Talagang kailangan nang i-dispose kasi nga nai-stress na yon at saka ano yan, dala-dala ng inahin yan. Oras na yung inahin na, halimbawa, yung pag-inject nga lang guys, di ba? Kahit mag-inject ka, natatandaan nila yan, nagkakaroon sila ng phobia. So kapag sa pilay din, yan, dala-dala po nila yan. So kung yung napilayan na talagang kailangan na talagang i-dispose kasi nga medyo malala na yung paa niya, yung kuko niya, natatanggal, yung ganyan. Pangalawa, yung pagkaputol, pagka-damage ng mga didi nila. So na-experience ko guys, mismo siya mismo, naaapakan niya yung didi niya, naputol po talaga. Meron namang case na hindi na nga naputol, nagkasugat-sugat nga lang, lalo na kapag panahon na malapit ng manganak. Kasi napakalaylay na ng tiyan niya, tapos yung paa niya malapit sa tiyan niya, so naaapakan, nagkakasugat. So depende rin sa mga biik yan, nadadamage po talaga. Kaya nga ina-advise ko sa inyo na 14 pataas yung didi. Pwede naman yung 12. So meron kasing mga reason tayo kung bakit 14 pataas. Na-experience ko mismo, ayan, naputulan ng isang didi. So wala na yon, hindi na magagamit yon. Eh paano kung 12 yung didi lang? So 11 na lang. So ang goal natin is dapat nasa 12 yung biik. Paano kung 12 yung biik pataas? So tayo na naman mahihirapan. Kaya nga, hindi ko naman sinasabi na hindi pwede yung 12. Ang maganda talaga, advisable is 14 pataas. Kahit 14, kahit 15 yan guys, pwede yan. Kahit butal 15, 16, 17. Na-experience ko lang kasi is hanggang ano lang, 16 yung didi. Merong 18, pero bibihira lang. So yun po yung mga rason kung bakit 14 yung didi pataas. Kasi yung damage, hindi natin na ini-expect, nangyayari po kasi yon. So yun po yung iniiwasan natin. So yung culling ng ating inahin, so ilang beses? 6 parity. Dapat pataas. Tapos, sa isang taon, dapat makaanak sila ng dalawa, unang year, dalawa at buntis sa isang taon. So sa sunod yan guys, mag-iiba naman yan sa isang taon, manganganak na naman ng tatlong beses sa isang taon, tapos sa sunod na taon, balik na naman sa normal. Ganyan.
Ganun dapat. So, yung culling, na-experience ko mismo is 11 parity, guys. Saka yung sinasabi nila na alin yung tinatanong pa ko, alin yung mas maganda, EI or bulog. So, mas parehas naman maganda. Pero mas maganda, may disadvantage lang sa kapag barako yung mismong dadalhin dito. Okay lang kung sarili mong barako. Iniiwasan kasi natin yung carrier ng infection, bacteria, virus kapag pinapapasok natin yung barako sa ating babuyan. So ang EI naman, napakaganda ng EI, guys. Kayong 11 parity na na-experience ko, yun po ay EI lamang. So never ko na-experience yung barako na mismo na merong barako dito pero hindi po talaga ako gumagamit noon na okay lang siguro pag nagkaroon ako ng sariling barako, okay lang. Pero kung dadalhin sa labas, galing sa labas, tapos dadalhin dito, mas piliin ko yung EI, guys. So yun, so dapat 6 parity. Depende yan sa pag-aalaga natin kung gaano katagal yung life ng ating inahin. Pero yung goal dapat natin, 6 parity pataas. So yun po, sana nakatulong sa inyo. Dahil mahalaga po yung impormasyon na yan. Dapat alam niyo yan kapag nandito kayo. So yun guys, pa-share na lang, for idea na lang sa ating mga kapwa backyard hog raisers. So maraming nagba-vlog ngayon, guys. Hindi naman, nagbabahagi sila ng tips. Hindi lahat pero maraming talagang totoo yung itinuturo. Tulad ko, totoo po yung itinuturo ko sa inyo. So meron kasi mga vlogger na iba na ang purpose lang for the content. Kahit hindi naman maganda i-share yung, kumbaga hindi nakakabuti, sinishare pa rin dahil for the content lang. Pero sa akin guys, iba. Panoorin nyo lahat ng video ko. Hindi for the content yan. Ang purpose ko dyan na meron tayong matutulungan. Dahil unang-una guys, ito yung nasa utak ko. Hindi po ako nag-iipon ng yaman dito sa mundo. So nag-iipon po ako ng yaman sa second life. Dahil naniniwala ako may pangalawang buhay. So doon po ako nag-iipon spiritually. So yan nga, kaya nga tumutulong ako sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga tips and idea. Lahat po ibinabahagi ko. Libre lang po yan. Hindi for the content lang ito. Alam ko kasi kung ano yung feeling at alam ko ang sitwasyon dito kung gaano kahirap sa mga katulad ko na magbababoy pag nagsimula lang, lalo na pag baguhan na walang kaalaman. So alam ko kung ano na mangyayari. Puro stress lang, problema, pagkalugi. So yun po, kaya nga inihiling ko sa inyo na i-share nyo na lang para for idea sa ating mga kapwa. Sa pamamagitan nyo po kasi sa pag-share, eh nakakatulong po tayo. So yun po, maraming maraming salamat sa nagtitiwala at sa mga nagsishare. So yun po, happy farming. God bless everyone.